Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw nito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at ang ating tema ngayong araw ng Sabado, October 12, ito ay patungkol sa pagtitiwala sa ating Panginoon, Trusting God. At titignan natin ang isang napakagandang paalala sa karanasan ni Jose o sa karanasan ni Joseph. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kami sa inyong banal na salita. Nais po namin, Panginoon, na sa maraming kapamaraanan kami po ay inyong pagpalain. Pagkalooban mo kami ng kaalaman at karunungan at higit sa lahat pagpapalang espiritual. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Sa mahigit 7 dekada mula nang maitatag ito noong 1948, patuloy na inihahatid ng Far East Broadcasting Company ang mensahe ng Ebanghelyo. Ito ay sa pamamagitan ng mga programa sa radyo na tumutugon sa bawat aspekto ng buhay ng mga tagapakinig. Nagsasahimpapawid ang FEBC sa 13 AM at FM stations sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa pamamagitan ng online streaming sa 27 languages. Ang mabuting balita ni Hesukristo ay naririnig din sa shortwave. Umaabot ito sa China, Mongolia, Indonesia, Vietnam, Cambodia, Myanmar at Thailand sa higit na 40 languages.
Gamit ng FEBC ang mga makabagong pamamaraan sa komunikasyon, sa radyo at mobile technology. Ito ay para maipaabot ang pagmamahal at mensahe ni Hesukristo sa iba't ibang mga pangkat ng tao. Sa tulong ng internet, nagagawa na ring maabot ang mga tagapakinig sa buong mundo. Mula rito ay nailunsad ang FEBC RadyoTV sa Facebook Live at telebisyon. Isa sa mga haligi ng misyon ng FEBC ay ang pakikipagtulungan sa iba't ibang simbahan, samahan at individual. Maging ng mga kaagapay na katulad ninyo, na may pusong nakatuon sa pagtatag ng kaharian ng Diyos dito sa mundo. Sa pagpapahayag ng mensaheng ito, sa musika man, pagtuturo, drama, pagtugon sa sakuna, pagsulong ng kapayapaan o iba pang adbokasiya, ang layo nito ay para sa pag-unlad ng buhay at para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ito ang ating misyon, ang maghatid ng tunay na pagbabago sa buhay at lipunan. Patuloy nating ibinabahagi si Kristo sa mundo. Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal? Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal, mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Ako si Violeta Ortiz Doliente. Nagtrabaho ako sa Taiwan as a factory worker. Hindi ako ma-regular sa trabaho kasi lagi ako nalilate. Kaya nung yung isa namin churchmate nagpasama sa akin dun sa agency para daw magtrabaho sa Taiwan as electronic. Nagbakasakali lang ako. Sa grasya ng Panginoon, binigyan ng pagkakataon na makapag-abroad nga ng 4 na taon. Binigyan ako ng Panginoon ng pusong masayahin. Kaya naging instrumento ako ng Panginoon na magpasaya sa ibang tao. May competition pala doon sa pinuntahan ko ng gawa ng Pilipino, gawa ng Vietnamese, gawa ng Thailander. Pero dahil binigyan ako ng Panginoon ng puso na mapagmahal, binreak ko yung record na yon. Kasi nasa isang company, dapat may unity. Hindi dapat magkaroon ng pagkakaiba. Kaya ako sa pamilya na Kristiyano talaga. Alam mo ba pagdating ko sa Taiwan,
Trusting God, ito ang ating tema sa araw na ito. At kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Genesis, in the book of Genesis. Pag-aaralan natin ang Kabanata 50, Genesis chapter 50. Pag-aaralan natin ang verses 15 to 21. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 20 lamang. Ganito ang ating mababasa. Aklat ng Genesis, Kabanata 50. Sabi rito sa talata na pagtutuunan natin ng pansin, talata 20. Totoong nagplano kayo ng masama sa akin, pero plinano na ng Diyos na magdulot iyon ng kabutihan. At babasahin natin ang wikang Ingles, no? Sa wikang Ingles, ganito ang ating mababasa. The same passage, no? Genesis 50, verse 20. You intended harm to me, but God intended it for good, to accomplish what is now being done, the saving of many lives. Alam mo kaibigan, ito ay kapahayagan ni Joseph. No? Ito ay karanasan ni Jose sa kanyang mga kapatid. At alam mo kaibigan, dito, pinaalalahanan tayo, dito pa lang sa talata na ating tinutunghayan. God brought good. Ito yun, ano? Ang ating Panginoong Diyos ay ika nga gumawa ng kabutihan from the brothers' evil deed. At ito ay ginawa niya sa pamamagitan ni Jose. God brought good from the brothers' evil deed. Alam mo yung mga kapatid ni Joseph, alam naman natin yun, ano? Siya ay binenta ng kanyang mga kapatid at alam natin ang karanasan ni Joseph, siya ay nakulong at noong siya ay nagkaroon ng pagkakataon, di ba nga, ay yung he interpreted the king's dream. At dito, the rest was history. Pinagkalooban siya ng isang napakagandang tungkulin sa tahanan ni Paraon. At siya nga ay umunlad, di ba nga, naging administrator siya nung the Pharaoh of Egypt, hanggang sa yung kanyang mga kapatid ay lumapit sa kanya dahil taggutom sa kanilang bayan. At dito na natin makikita yung kanilang paghaharap. At ito ang nabanggit ni Joseph sa kanyang mga kapatid. You intended harm to me. Kasi gano'n naman ang ginawa talaga ng kanyang mga kapatid. But God, ito yung kanyang pinanghawakan. But God intended it for good to accomplish what is now being done. The saving of many lives. Hindi lamang yung kanyang sambahayan ang niligtas mula sa taggutom, kung hindi yung lipi, ika nga, no, yung kanilang mga kababayan. Alam mo kaibigan, dito makikita natin ang isang katangian ni Joseph na siya ay meron siyang self-control at meron siyang patience. He waited on God. At dito nga ang ating tema ay trust in God. At dito makikita natin, he waited on God and trusted God. At na kanyang pinaniniwalaan, pinanghawakan na iaahon siya ng Panginoong Diyos sa kanyang kalagayan. Ito yung maituturing nating aral dito. Alam mo kaibigan, pagka hinihintay natin ang layo ng ating Panginoon at nagtitiwala tayo sa kanyang kapamaraanan, ito ay mga aral, mga paalala para sa atin, anuman ang ating nararanasan, maging sa pangkasalukuyan. Ganyan kasi tayo ngayon eh, no? Kung halimbawa, maging sa mga pagkakataong ito, meron tayong pinagdaraan ng matinding hamon, huwag natin pangunahan ang ating Panginoon. Magtiwala tayo sa kanyang kapamaraanan, maghintay tayo sa kanyang takdang panahon upang magkaroon ng tugon ng ating mga nararanasang mga paghihirap. Alam mo kaibigan, makikita natin dito sa naging karanasan ni Joseph, ano, yung kanyang pagkakapiit. Kumbaga sa ano, parang wala na siyang pag-asa at that time. But God orchestrated everything sa buhay ni Jose. At dito sa pananangan ni Joseph, hindi siya binigo ng Panginoon. Siya ay iniligtas at napakaganda ka nung kanyang karanasan. Ano? Siya nga ay nagkaroon ng magandang tungkulin as administrator doon sa bahay ng Paraon. Kaibigan, sinasabi lang dito sa talata na ating tinutunghayan, maging sa karanasan ni Jose at maaaring maging sa ating karanasan, that God can overrule anuman ang ating mga nararanasan. At dito, no, God overruled the bad intentions ng kanyang mga kapatid. Ito yung isang paalala para sa atin. But eventually, nagkaroon ng katuparan. Nagkaroon ng katuparan ang layo ng Diyos para sa kanyang bayan. God can overrule people's bad intentions against His chosen. Pinili rin naman ng Diyos si Jose, but eventually, nagkaroon ng katuparan ang layo ng Diyos para sa kanyang mga pinili. Alam mo kaibigan, kung ano man ang naranasan ni Jose, ito ay bahagi ng plano ng Panginoon upang magkaroon ng katuparan ang kanyang pangakong pagpapala sa kanyang bayan. Ulitin ko yon. Anuman ang naranasan ni Joseph, ito ay bahagi ng plano ng Diyos upang magkaroon ng katuparan ang kanyang pangakong pagpapalain ang kanyang bayan. Alam mo, no, sa kabila ng ginawa sa kanya ng kanyang mga kapatid, ganun yung kanyang naging tugon, no? He spoke kindly to them. Eh, siguro kung ikaw ay nasa kalagayan ni Joseph, baka paghihiganti ang isukli natin sa ginawa ng ating mga siblings, ano? Lalo na to, kapatid niya to, kapatid niya to sa dugo. Pero sabi nga, no, he spoke kindly to them. Hindi siya nagtanim ng anumang galit. Bagkus tinulungan niya ang kanyang mga kapatid, maging ang kanyang ama na si Jacob. Alam mo kaibigan, tinuturuan din tayo ng talatang ito na we can also be kind to people na maaaring nakakasakit ng ating damdamin o ginagawan tayo ng hindi maganda. Pwede yon, kaibigan, mananangan lamang tayo sa Panginoong Diyos, iintayin natin ang kapamaraanan ng Diyos upang ang Diyos ang mag-ahon sa atin sa mga paghihirap, sa mga pag-aalipusta, maging sa mga pang-uusig na nararanasan natin. Waiting on God. Kaibigan, yan ang madalas nating narinig dito sa programang ito. Iintay natin ang kapamaraanan ng Diyos upang tayo ay magkaroon ng kapahingahan sa ating mga pinagdaraanan. Alam mo kaibigan dito, no, ang isang napakagandang paalala pa rin ay nanatiling tapat ang Panginoon sa kanyang mga layon at sa kanyang mga pangako. Nabanggit ko nga kanina, we can also be kind to people na maaring ginagawan tayo ng hindi magaganda. Magagaya ba natin si Jose sa kanyang mga ikinilos? Kaibigan, tulad ni Joseph, ito ay magagawa lamang natin sa biyaya ng ating Panginoon. Kaya manangan tayo sa ating Panginoon, maghintay tayo sa kanyang kapamaraanan. At alam natin, sa ating nararanasan, ililigtas tayo ng ating Panginoon. We need to trust God sapagkat ito ang tama na gawin natin, magtiwala, manangan tayo sa ating Panginoon.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Ako po si Pastor June Reliorta ng Koinonia Community Church. Tayo pong lahat ay manalangin. Aming dakilang Diyos, sa oras na ito, Panginoon, salamat sa pagkakataon na ikaw ay aming makaniig, Panginoon, at dalhin sa inyo ang aming mga kahilingan patungkol po, Panginoon, sa FEBC, sa aming mga partners, sa aming mga listeners. Maraming salamat, O Diyos, sa istasyon na ito na patuloy mo pong ginagamit upang abutin, Panginoon, ang pangangailangan pang-spiritual, pang-emosyonal, Panginoon, sa mga nagugulumihanan sa amin pong mga araw-araw na buhay, Panginoon. Salamat sa inspirasyon palagi na napupukaw ang aming kalooban at patuloy na naia-align ng aming spiritual na pamumuhay, Panginoon, sa inyo. O Diyos, bilang mga listeners, Panginoon, ng istasyon na ito, ay patuloy kaming lumalapit, Panginoon, sa inyo na pagpalain po ninyo patuloy ang bawat nakikinig sa programang ito, Panginoon, sa radio station na ito, Panginoon, na FEBC, na talagang ang aming layunin, Panginoon, ay mapalapit ang puso ng aming Panginoong Diyos sa mga tao, sa mga listeners, Panginoon, na nangangailangan nito. Lord, ganun din po yung aming mga partners, Father God, sa istasyon na ito, Panginoon. Maraming mga pangangailangan, O Diyos, na pang-araw-araw na ginagastos, Panginoon, upang maabot ang mga nakikinig, Panginoon, sa istasyon na ito, O Diyos. Lord, ito mga partner namin, mga stakeholders, ay patuloy mo pong pagpalain, O Diyos, sa aming mga ipinagkakaloob na pinansyal, Panginoon, na mga panalangin, sa mga moral support, Father God, na aming ibinibigay sa istasyon na ito, O Diyos. Alam namin, O Diyos, na ang lahat ng mga bagay na ito ay inyo pong pinaglalakip-lakip, O Diyos, upang maitaguyod ang pagbo-broadcast, Panginoon, na napakainam, Father God, na maging daluyan ng pagpapala, Panginoon, sa bawat pamilya na nakikinig saan mang sulok, Panginoon, ng mundo ngayon, O Diyos. Sapagkat over the radio ay across the board, across the border, Panginoon, ang Walang limit, Panginoon, na ito ay napapakinggan saan man sulok, Panginoon, ng daigdig ngayon. Salamat, O Diyos, sa mga opportunity that we can help this radio station, Father God, na talagang ito yung pagtulong, yung pagbibigay namin, Panginoon, pananalangin sa estasyon na ito ay there is a greater impact in the heavenly realm, Panginoon. Alam namin na talagang patuloy mong kakatukin ang aming mga puso at sa pagbibigay na ito, Panginoon, meron kang laan na pangako na kami rin, Panginoon, ay inyong pagpapalain, O Diyos, ng siksik, liglig at nag-uumapaw, Panginoon, na pagpapala na nagmumula, Panginoon, sa inyo. O Diyos, wala pong pinakamainam sa aming mga buhay na ito, kundi ang magtulungan upang maipalaganap ang mabuting balita ng kaligtasan, Panginoon, sa mga nakikinig, O Diyos, sa mga pang-araw-araw na buhay. Maraming suliranin, Panginoon, ang natutugunan ng iyong mga salita, O Diyos. Katulad nga po, Panginoon, ang sinasabi mo sa iyong mga salita na ito ay tanglaw sa aming mga buhay, sa aming daraanan, mga ilawan sa aming dinaraanan, Panginoon. At walang mga bagay na maililihim at walang bagay na maitatago, Panginoon, sa inyo pong liwanag. O Diyos, pagpalain po ninyo ang mga listeners, ang partners ng FEBC 702 DZAS, Panginoon, na alam namin, O Diyos, na kami po, Panginoon, ay lumuluhod na pagpalain po ninyo ang bawat isa, Panginoon, sa amin. Yung aming mga desire ng aming mga puso ay patuloy namin makamtan, Panginoon, sa pamamagitan ng mga salita mo na aming naririnig sa estasyon na ito. O Diyos, maraming salamat po. Alam namin, O Diyos, ay Ikaw ang aming banal na Panginoong Diyos na dapat na pag-alayan namin ng aming mga buhay. Salamat po, O Diyos, sa ministry ng 702 DZAS ng FEBC, Father God. Pagpalain po ninyo ang bawat isa sa amin. Ito po ang aming panalangin na may pananampalataya at pananalig sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Hello po sa lahat. Ito po ang inyong kapatid sa Panginoon, Pastor John B. Castillo ng Fairview Fundamental Baptist Church po sa Fairview, Quezon City. Samahan niyo po ako sa panalangin. Ipanalangin po natin ang mga kapatid. Let's pray. Panginoong Diyos, Salamat kayo'y aming Panginoon, nag-iisa at buhay at makapangyarihang Panginoon. Salamat kay Kristo, kami po'y inyong minahal. At salamat sa bawat araw makalalapit po kami at makaaasa sa inyo pong pag-ibig sa amin. Salamat, hindi lamang po ninyo nakikita, kundi alam po ninyo ang aming mga kalalagayan. At sa inyong kabutihan at katapatan, umaasa kami ng inyong kasagutan at katugunan sa aming kahilingan, mga kahilingan. Lord, nilalapit po namin ang kapatid na Josefina sa dinaranas pong maaaring problema at sa ugnayan sa kanyang pamilya. Dalangin po namin na maayos po at magkaroon po ng pagkakasundo, reconciliation sa family. At nariyan po yung inyong biyaya kung sino man pong nagkasalay, magkaroon po ng kakayanang magpakumbaba at humingi ng patawad, kapatawaran, at sa mga kung sino mang nasaktan, biyaya ay magbigay rin po ng kapatawaran. At salamat bilang inyong mga anak, kaya naming magpakumbaba at magmahal at magpatawad. Dalangin po namin ang kapatid na Danica sa kanyang maaring gampanin o trabaho o negosyo. Dalangin po namin na mas marami pa pong kliyente ang dumating sa kanya. Ano man pong problema o sagabal, wag pong mag-alala dahil kayo ang kanyang Diyos na may kakayanang makialam, pumasok, ayusin ang sitwasyon. Salamat po, O Diyos, kung paano niyo po tutugunan ang sitwasyon ng kapatid na Danica. Lord, nakikiisa kami at sumasama sa panalangin ni Fernando, ang kapatid na Fernando. Ano man po yung kanyang alalahanin, yung kanyang naisin sa kanyang puso, at hingin na po namin ang inyong biyaya at pabor at pagpapala sa kanyang anak na si Jojo, O Diyos. At maging sa kapatid na Azucena, we are praying para sa inyong patnubay na sa kanilang pagkilala sa Panginoong Hesus, ito'y lumawak pa't lumalim at lalo silang maging malapit, lalo po silang umibig at maglingkod sa Kanya. Lord, dalangin po namin ang prayer request ng kapatid na Concepcion, kagalingan ng kanyang pelvic o sa waist area. Ito'y mahirap dalhin, Panginoon, mahirap pong kumilos at lumakad. Dalangin po namin na maging ganap ang kanyang kagalingan.
Lord, salamat at inyo pong dininig ang panalangin ng kapatid na Karina sa pagpapagaling po ninyo sa kanyang thyroid. Nawa ito'y lubos at ganap na gumaling. Lord, sa lahat ng mga kapatiran, sa bawat isa na aking nabanggit, O Diyos, maraming maraming salamat sa inyong mabiyaya at mapagpalang katugunan, makapangyarihang sagot sa bawat isa. At lahat po ng papuri, lahat po ng kaluwalhatian sa inyo po naming binibigay. Ito po'y aming samot dalangin sa matamis na pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen at Amen.
Tunay nga kaibigan na tayo ay muling napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa pagtitiwala sa kapamaraanan ng ating Panginoon. At araw-araw kaibigan tayo ay pinaalalahanan na hindi tayo pinababayaan ng Panginoong Diyos anuman ang ating kalagayan, lalo na sa mga panahon na tayo ay kanyang sinusubok, sapagkat ang mga pagsubok na yan ay kapahintulutan rin naman niya upang tayo ay manangan sa kanyang kapamaraanan. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong paalala. Naway, tumimo sa aming puso at isipan ang mga paalalang ito at ito po ay aming maisapamuhay. Tulungan mo kami, Panginoong Diyos, na sa kabila ng mga maaaring pang-uusig na nararanasan namin sa aming kapwa, magpakita pa rin kami ng kabutihan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos. Pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan Pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.